Ayan guys, nainitan sila oh. Grabe, sobrang init guys. Nainitan sila. Kaya laging tumatapat sa freezer at saka sa chiller. Ayan. Si Sojo lagi nandyan. Tapos si Kimchi naman, ayun. Maya-maya din nandyan na rin si Kimchi. Kimchi. Mm. Yung Soju. Ayan o, oh, ang gandang lalaki. Tapos gandang babae. Ayun oh, ganda babae. Kimti, kimti, ganda babae. <laughs> Ayan oh, taba-taba nila guys. Nakakatuwa yung katawan nila. Ayan, malakas kasi sila kumain. Ayan. Tapos ayun yung kulungan nila oh. Kaso guys, kakaawa sa is uh, buong isang araw. Nakakaawa sila kasi sobrang init talaga eh. Sobrang init talaga guys. Grabe. Hmm. Yan yung pagkain nila oh. Hmm. Bibilhan ko sila ng ibang pagkain. Ayaw ni Kimchi. Yan lang ang gusto niyang pagkain. Yan yung pilit. Special. Kaya ayan. Yan, nandyan. Ayan. Hmm. Yan. <laughs> Okay guys. Buti ngayon hindi sila nag-hyper. Mamaya yan, nag-hyper yan. Hmm. Tapos takbo-takbo sila. Takbo. Hmm. Malalaki yan eh. Parehong Siamese. Ila, uh, itim yung isa. Yan, magkapatid sila. Uh, itong babae nanganak na sana. Ay nanganak siya isang beses. Kaya lang, hindi na naman pinaanak ulit kasi mahirap yung lagyanan. Wala kasi kami ano. Tapos yung mga baby nila, ayan. Mga baby dyan lang din. Uh, namatay nga yung isa. Apat lang ang nabuhay. So, Ayun, pinaalagaan din, pinamigay sa iba para yung ano din, yung mahilig din sa pusa. Kasi pag hindi, kawawa yung ibibigay namin. Kaya yun, pinili din namin yung bibigyan ng ano, marunong talagang mag-care din sa pusa. Ayan. Ayan guys. Ayan. Tapos yung dalawang dog namin sa loob. Ah. Ayan. Ayun. Kimchi. Ay, si Cassie. Tobias. Saan na Tobias? <laughs> Saan ka ba nagtago? Tobias. Come here. Hmm. Ayan. Ano ba yan? Ang lakas naman ng hingal mo. Ayan. Saan kaya si Pulot? Uy, meron pa akong stray cat eh. Ayan. May stray cat pa ako. Ayun, pinapakain ko lang sa labas yan. Oh, good boy, good boy yan eh. Lagi nang inaaway. May mga away lagi dyan, oh. Hmm. Ayan, good boy yan. Si Putol. Ayan, good boy yan si Putol. Ayan, ka lang ha. Good boy. Ayun, yung isang cat namin, oh, nagtatago na, natutulog sa ilalim ng kama ko. Ayun. Si Pulot. <laughs> Thank you guys. Hanggang dito na lang video ko sa mga sa mga aming mga baby. Ayan.